Good day, mga ka-channel, no? Andito tayo ngayon sa Barangay Pudyot, iya sa Tangalan, kung saan binisita po natin si Nanay, no, Monchita Todo, kung saan makikita po natin, mga ka-channel, yung bahay niya, no. So ayan, mga ka-channel, makikita natin na talagang walang natira, no, sa kanyang bahay. Lahat ng mga gamit ubos din, mga ka-channel. At itong bahay nga ng kanyang anak din, no, muntik nang nadamay at ayan nga, mga ka-channel, halos kalahati na rin. So kailangan po yang mai-repair. So sa ngayon, mga ka-channel, ang main point po namin na mula sa Aklanon Content Creator Society for Charity ay sana po ay may makapansin, no, na makapagbigay pa ng financial na tulong para ma-restore po yung bahay ni Nanay Monchita Todo dito sa Barangay Pudyot, Tangalan, Aklan. So kami po ay nananawagan na sana'y mapansin kung saan ma-restore yung bahay nga ni Nanay na siya po ay 92 years old na po. At kahit ganyan po yung edad niya, ay kagustuhan niya pa rin na ma-restore yung kanyang bahay para siya po ay makatira sa kanyang sariling bahay. Maraming salamat po.
Diputa na puto. Diputa.
Salamat lang kamo kakon. Ay, mayad na inaeuoy man kamo kakon.